Sa press con ng Ligaw na Bulaklak, naging emosyonal ang bida nito na si Chloe Jenna.
<laughs>
Bakit kaya? Si Sheree naman pinanggigilan daw hindi lang ng male fans kundi ng mga langgam sa set ng pelikula. Panoorin natin yan.
Ganda ng movie. First time ko pong napanood siya and hindi ko talaga alam kung ano yung expect ko. <laughs> Direk, hindi ako pumunta sa editing. Thank you so much, Direk. And thank you po sa lahat ng sumuporta, to my family, friends, and of course, great video production, Mama Lou, and sa buong cast. Yun lang po. Sobrang thankful po ako. And of course, kay Boss Vic, kay Ma'am Veronique, Ma'am June, Sir Vincent, Ma'am Val, sa walang katapusang opportunities po na binibigay po nila sa akin at sa pag-alaga. Yun lang po.
Very, very thankful for this film na na-offer sa akin to kahit na medyo hindi konti lang yung role pero tatak na tatak yung ano niya, yung role niya. And sobrang inalagaan po talaga ako <laughs> ni Direk dito. Grabe, yung buong production, sobrang thankful ako sa pag-aalaga nila kahit na nilanggam ako ng bongga dun sa shoot. <laughs> Kasi ang tamis nung blood. So yung mga langgam ay pinagpiestahan nila ako. Sabi ko, ay parang ano to ah, good luck ano. <laughs>
Ang swerte naman ng mga langgam na yan, di ba?
Oo. Lalo kung baka lalaking langgam.
Oo.
Kay Sheree Uman ba?
May asim pa si Sheree kahit mga langgam pinanggigilan, di
Oo.
Oo, so ano
ba?
<laughs> Kasi merong matamis yata ano, no?
kaya yung ano, parang sa blood? Hindi, yung parang ano blood, fake blood.
Ano ba yun? Blood.
Mm.
So ano kaya
Baka
Ah,
yun?
manamis-namis kaya yon?
oo.
Oo, so ano kayang gawa sa ketchup ba yun?
Oo.
Pero di ba yung mga fake blood dati, eh, ketchup lang?
Oo.
Hmm.
Dati meron pang binubusbusan lang, tidit pa ngayon dati. Bakit tamis-tamisan nilanggam siya?
Mm.
Hindi kayo pumasok sa ano niya yun, yung langgam-langgam?
Ay, grabe siya talaga.
Hindi, sa legs!
Ay, pumasok sa bulaklak?
Kasi ganda-ganda niya. Oh, ay, sa bulaklak, sakto, di ba?
<laughs> Yan.
Oo, 'di ba may kanta sila?
Naligaw sa bulaklak ang ano, langgam?
Oo. At saka Viva Hot Babes siya, ah.
Ay, oh, di ba may kanta sila? Bulaklak,
Ah.
Oh, 'di ba? Bulaklak, ang bango
bulaklak. Di ba kanta
Oh.
ng
nila yon?
Sige, perform mo nga.
bulaklak.
Ang
Ang bango ng bango,
Ang
bango-bango, ang bango-bango ng
ang bango ng
bango-bango, ang
bulaklak.
bulaklak.
bango-bango ng bulaklak.
<laughs>
<laughs> May na
Pag tumataga, pag tumataga, tumatagal ang bulaklak.
Ang bango-bango,
<laughs> Di ba, bango-bango? Pero
Oo.
gumaganon.
wala, sumikat siya. Part 2 siya ng Viva Hot Babes, di
Viva Hot Babes,
Oo.
ba?
oo, isa siya sa mga sumikat dun.
At gaya ng sinasabi natin, nandyan pa rin si Sheree, di ba?
Oo, in fairness.
Oo, hindi nawawala.
Pero mukhang maganda tong pelikula ng Bulaklak. Bulaklak nga ba? Ba't kaya Ligaw na Bulaklak?
Ligaw na bulaklak.
Kasi naiyak yung pinakabida, di ba? Kasi once na nadala ka, ibig sabihin maganda yung pelikula.
Oo.
Parang saan darating ang umaga, naiyak ako doon.
Oo. Talbog.
Maganda yung pelikula.
Yak.
Bong.